Ang susunod na programa ay rated PG. Patnubay at gabay ng magulang ay kailangan sa mga batang manonood.
Sa pagdating nga ni Reagan at Harry sa bahay ni Lynette at Carlos ay nakutuban ang dalawa na may nangyayaring masama sa loob ng bahay. Agad ngang pumasok ang dalawa, ngunit ang hindi nila alam ay nasa loob ang tauhan ni Moira at balak nga nito saktan si Lynette. Sa pagpasok nga ni Reagan at Harry ay isa sa kanila ang mapapahamak dahil sa pagsagip nila sa buhay ni Lynette. Dito nga ay makakatakas si Reagan at Lynette at magsusumbong ito sa pulis upang i-report ang nangyari sa kanya at kay Harry. Nag-aalala nga itong si Lynette kay Harry dahil kapag may nangyaring masama dito ay panigurado makakatanggap na naman siya ng masasakit na salita galing kay Doc Carlos. Sa kabilang banda naman, sa pagtakas nga ni Zoe sa kanyang Lolo Pepe, isusuplong na din niya ito sa mga pulis at lalo na kay Doc RJ ang ginawa ng kanyang inang si Moira. Ngunit sa kanilang pagtakas nga ay ang hindi alam ni Zoe ay bistado siya ng kanyang ina na itatakas niya ang matanda. Kaya naman makakatikim itong si Zoe sa kanyang ina na isusumbong na niya ito sa mga pulis at sa kanyang amang si Doc RJ. Kaya naman kahit mahirap nga kay Moira ay binihag na din siya nito dahil kapag nga daw sinabi iyon ni Zoe ay panigurado makukulong silang dalawang mag-ina. Sa tingin nyo, makakatakas kaya sina Lynette, Reagan at Harry sa kapahamakan? Makakaligtas kaya sila at mahuhuli kaya nila ang tauhan ni Moira? Ito ang ating dapat pang-abangan sa Abot Kamay na Pangarap. Maraming salamat sa panonood at huwag mong kalimutan mag-subscribe at i-click na din ang bell icon upang palagi kang updated sa mga ganitong video. Maraming salamat!